Hindi daw dapat ipagpaliban ang almusal na siyang pinakaimportanteng meal sa maghapon. Kaya naman, para maiba naman ang eksena sa ating hapagkainan tuwing umaga, sasampulan tayo ni Chef Ron. Katulong si Nanay Tess ng ibang breakfast recipe na mabilis din ihanda pero healthy pa rin sa buong pamilya. Ang unang ihahain, sa halip na paborito nating fried tuyo, something fishy din pero healthy. Ang steamed tilapia with mango salsa. Kailangan ng tilapia, paminta, asin, rice cooker o kaldero bilang steamer, kalahating litrong tubig, vegetable oil, isang pirasong sibuyas, dalawang kamatis, isang pisngi ng manggang hilaw, apat na kalamansi, kinchay at tinadtad na bawang. Una, budburan ng asin at paminta ang tilapia.
Mga mami, magpapakulo po tayo ng tubig sa ating rice cooker. Pagkatapos po, kunin niyo po ang inyong steamer, tapos i-brush po ng mantika para lamang hindi dumikit yung inyong isda kapag tinanggal ninyo. Ngayon kumukulo na po siya at nailagay ng steamer. Ipatong niyo na po ang isda sa ibabaw ng steamer.
I-steam ito sa loob ng 5 hanggang 10 minuto, halos kasimbilis lang ng pagluluto gaya ng nakasanayang pagpiprito. Pero mas mainam dahil wala ng dagdag fats na dala ng mantika. Para sa salsa o pampalasa ng isda, pagsamahin naman ang sibuyas, kamatis at manggang hilaw.
Ngayon, itimplahan nyo na po siya ng kalamansi, ng asin at saka paminta.
Lagyan rin ng kinchay at bawang. Kunin ang steamed tilapia at ilagay sa ibabaw nito ang salsa. Mabilis ihanda at masustansya pa. 140 pesos lang ang magagastos para mapagsaluhan ng pamilya. Ang sunod na recipe, masustansya at madali ring gawin. Ika nga nila, ang pagluluto ito, chicken na chicken lang. Ang aming version ng paborito nating arroz caldo, ito ang oatmeal caldo. Ang mga sangkap, paminta, patis, tubig, 1/4 na kilong manok, isang sibuyas, 1 medium size na carrot, isang tangkay ng celery, half teaspoon ng kasubha, isang pulgadang luya, isang tasang oatmeal at dahon ng sibuyas. Ang manok, isiso ng paminta at patis.
Ngayon mga mamis, kumukulo na po ang ating tubig. Pwede nyo na pong isalin ang inyong pakpak ng manok. Sunod po natin ilalagay ang onion, carrot at celery.
Bilang pampalasa, lagyan ng kasubha, luya at patis. Kunin ang manok makaraan ang 5 minuto.
Ngayong naiwan na yung lasa ng manok sa ating sabaw, pwede nyo na pong ilagay yung oatmeal ninyo, no?
Makalipas naman ng 5 minuto, ready ng ating oatmeal caldo. Budburan ng tinadtad na dahon ng sibuyas bilang dagdag na pampalasa. Sa halagang 90 pesos lang, isa na itong nakabubusog na almusal para sa apat na tao. At para sa mga feel ang American breakfast na pancake, itry nyo naman itong version namin. Ito ang carrot at cabbage pancakes. Ang mga sangkap, 3 pirasong itlog na binati, isang tasang harina, paminta, asin, kalahating repolyo na hiniwa ng maninipis, 2 carrots at sibuyas na hiniwa din ng maninipis, at vegetable oil.
Mga mamis, ang una po nating ilalagay sa recipe na ito ay itlog, harina, paminta, at asin.
Bilang main ingredient, lalahukan din ito ng repolyo, carrots at sibuyas. Haluin mabuti.
Ngayon mga mami, magpainit po tayo ng mantika. Vegetable oil po ang aking gamit. Ilagay nyo na po ang inyong carrot and cabbage pancake sa mantika habang fina-flat nyo po.
Wala pang halos 2 minuto, makapagluluto na ng isang pancake na may gulay gaya nito. 75 pesos lang ang kailangan at mapagsasaluhan na ito ng apat na tao. Kahit pa nagmamadali at laging on the go sa umaga, mahalagang maging maingat sa ating kinakain. Piliin ang pagkaing makabubuti sa kalusugan ng buong pamilya. Dahil ang pagkain ng masusustansyang agahan, magandang simula ng isang masaya at produktibong araw.